Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita.
si Justice Secretary Remulla naniniwalang mapagtitibay ng bagong testigo ang kredibilidad ni alias Totoy.
Office of Public Counsel for Victims may panawagan sa I C C kaugnay sa usapin ng jurisdiksyon sa kaso ni Duterte.
Ang D B M bukas sa pagsasapubliko ng BICAM process sa national budget.
Mga dating opisyal ng O W A at ilan pang sangkot sa maanumalyang one point four billion pesos na land deal, sinampahan na ng kaso.
Ang COMELEC naman handa na sa sampung araw na voters registration.
At Bulkang Kanlaon, ibinaba na ng PHIVOLCS sa Alert Level two.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules mga kabrigada, July thirty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Kumpiyansa ang Department of Justice na may matibay na ebidensyang dala ang bagong testigong hawak nila kaugnay ho sa kaso ng mga nawawalang mga sabongero. Naniniwala rin si Justice Secretary Crispin Remulla na ang mga ibibigay nitong impormasyon ay magpapatibay din sa kredibilidad ng unang testigo na si alias Totoy. Bagamat wala pang ibinibigay na iba pang impormasyon ng D O J sa kasalukuyang kaugnay sa testigo, tinitiyak ho nila na ihaharap nila ito sa publiko sa lalong madaling panahon. Samantala, labing dalawang pulis naman ang sinibak na sa pwesto dahil huyan sa pagkakasangkot sa kaso ng missing sabongeros, kung saan kinumpirma ni Remulla na isa ho sa mga ito ay isang service commander ng Philippine National Police.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan ng Office of Public Counsel for Victims sa International Criminal Court o I C C na huwag nang ipagpaliban ang desisyon kaugnay sa hurisdiksyon ng korte sa mga kasong kinahaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa dokumento nilagdaan ng Principal Counsel ng O P C V na si Miss Paulina Masida, walang sapat na batayan ang hiling ng depensa at taliwas ito sa interes ng mga biktima. Giit ng O P C V, ang hiling ng depensa na i-delay ang jurisdiction ruling ay itinuturing nilang speculative. Dagdag pa niya, ang delay umano rito ay dagdag lamang sa panahon at pondo na inilalaan ng International Tribunal sa kaso. Paliwanag pa ni Masida, kung nais ng depensa na hindi na ituloy ang challenge sa jurisdiksyon ng I C C sa kaso ni Duterte, ang tanging legal na hakbang ay ang formal na pag-urong nito na hanggang ngayon ay hindi naman nila ginagawa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Senado naman, mga kabrigada, nagsaayos na ng kanilang committee chairmanships. Brigada Ann Cortez sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-usapan na nga sa plenaryo ng mga senador ang tungkol sa pagtatakda ng mga chairmanship sa apatnapu't isang komiteng meron ng Senado, bagamat ang sampu nga rito ay hindi pa nababanggit kung sino nga ang mamamahala. Pero sa mga bagong senador, pangungunahan ni Senador Rodante Marcoleta ang Blue Ribbon Committee na hinawakan kamakailan ni Senadora Pia Cayetano. Samantala si Senador Kiko Pangilinan naman ang hahawak sa Senate Agriculture, Food and Agrarian Reform, habang si Senator Bam Aquino naman ang bagong tatayong chairman ng Senate Committee on Basic Education na siyang hawak dati ni Senator Win Gatchalian. Sa kabilang banda, nakuha rin ni Senadora Camille Villar ang dating komite ng kanyang ina, ang Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change Committee. Nakuha rin naman ni Senator Erwin Tulfo ang hiling nitong komite na Social Justice, Welfare and Rural Development Committee na pinamahalaan dati ni Senadora Imee Marcos nitong nakaraang Kongreso. Parehong komite pa rin ang hahawakan naman ni Senator Christopher Bong Go ang Health and Demography Committee, Sports Committee at Youth Committee.
Mister President, I move that we elect Senator Raffy Tulfo as chairperson of the Committee on Migrant Workers. I so move, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Tulfo is so elected.
Mister President, I move that we elect Senate, Senate President Pro Tem Jinggoy Estrada as chairperson of the Committee on National Defense and Security, Peace, Unification, and Reconciliation. So move, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Estrada is so elected.
Mister President, I move that we elect Senator Robinhood Padilla as chairperson of the Committee on Public Information and Mass Media. So move, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Padilla is so elected.
Mister President, I move that we elect Senator Ronald Bato de la Rosa as chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs. So move, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator De La Rosa is so elected.
Mister President, I move that we elect Senator Raffy Tulfo as chairperson of the Committee on Public Services. So move, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Tulfo Raffy is so elected.
Mister President, I move that we elect Senator Mark Villar as chairperson of the Committee on Public Works. I so move, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Villar, Villar Mark is so elected.
Samantala, isa ang komite nga ng Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa hindi pa nasasabi kung sino senador ang mamamahala. Bagamat matatandaan naman na si Senadora Risa Hontiveros ang siyang humawak nito sa nakaraang Kongreso.
Ang Ethics and Privileges na hiling din ni Senator Tito Sotto ay isa pa sa mga nasa listahan na wala pang nababanggit na leader na mamumuno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Pamumunuan pa rin ni Senador Bong Go ang mga komite ng Health, Sports at Youth sa twentieth Congress. Kasunod ho nito ay pinangako ni Go ang higit pa niyang pagbubutihin ang pagsusulong ng mga batas na makatutulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga mamamayan sa larangan ng kalusugan, mga kabataan at sports. Sa huli, tiniyak naman ng senador na ipagpapatuloy niya ang pagtatrabaho ng buong puso upang mailapit ang mga serbisyo ng pamahalaan sa bawat Pinoy, lalo na sa mga nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Mariin namang itinanggi ng Office of the House Speaker ang alegasyon na nagpapatupad ito ng post-appropriation control sa mga programa tulad ng A I C S, A K A P, TUPAD at M A I P. Sa isang statement, iginiit ng opisina ni Speaker Martin Romualdez na ang mga naturang programa ay ipinatutupad ng mga ahensya ng gobyerno, partikular na ang D S W D, DOLE at Department of Health. May full authority umano ang mga ito sa pag-aproba, pagpopondo at implementasyon ng programa alinsunod sa batas at internal procedures. Tulad ng ibang congressional offices, maaari nilang maglabas ng endorsements or referrals bilang tugon sa hiling ng constituents mula sa mga kongresista o local leaders. Ibig sabihin, mahigpit ang facilitation at hindi magagarantiya o maiimpluwensyahan ang pag-aproba. At ang pinal na pasya ay nasa kamay ng implementing agencies na siyang nagsasagawa ng assessment sa bawat hiling base sa program guidelines, availability ng pondo at internal controls. Dagdag pa nito, nakasaad sa ruling ng Korte Suprema sa Belgica versus Executive Secretary o ang kontrobersyal na P D A F case na pinagbabawalan ang mga mambabatas na magpatupad ng post-enactment discretion sa public funds.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D B M naman, mga kabrigada, bukas sa pagsasapubliko ng BICAM process sa national budget. Brigada Maricar Sargan sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bukas ang Department of Budget and Management sa panukalang gawing mas transparent ang proseso ng Bicameral Conference Committee sa pagtalakay ng national budget.
Secretary Pangandaman, mabigat ang pahayag na ito at ramdam natin kung gaano kaseryoso ang ating Pangulo.
Sa post-SONA discussion, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na mismong executive ang nagbigay ng basbas para isapubliko ang paghimay ng BICAM sa pambansang pondo mula sa pagtalakay ng Kamara at Senado hanggang sa maisumite ito sa Malacanang at mapirmahan ng Pangulo.
Ano ang implications nito sa ating pagbabudget kung pareho ang pondo na Magandang umaga po sa lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Totoo po yan.
Ayon kay Pangandaman, kasalukuyang napapanood ng publiko sa websites ng Kamara, Senado at D B M ang budget consultations at deliberations na anyay bahagi ng mahabang proseso bago makarating sa BICAM ang panukalang budget.
Seryoso po ang ating Pangulo na ayusin ang ating budget. Alam niyo po, ang pagbabudget, hindi po yan madaling proseso. As early as January, nagsisimula, pagkapirma po ng Pangulo ng ating budget,
Suportado rin ng D B M ang pagtutok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA na tiyaking tutugon ang pambansang pondo sa malalaking problema ng mga Pilipino. Kasabay nito, nanawagan ng D B M sa mga mambabatas na sundin ang direktiba ng Pangulo at pag-aralan ng mabuti ang mga ipapasang budget proposals ng mga ahensya para sa taong twenty twenty-six. Matatandang inaprubahan na ni Pangulong Marcos ang six point seven trillion na twenty twenty-six National Expenditure Program na mas mataas kumpara sa budget ngayong taon.
Um, unang-una po, uh, nauna po ang eksekutibo na magsabi na kung maaari, eh, ibuksan ang ating uh, bicameral o ang proceedings ng ating budget deliberation mula sa simula hanggang sa dulo, hanggat ito po ay makaabot sa Office of the President, hanggat ito ay mapirmahan ng ating Pangulo. So, ang gusto po sana natin ay makibahagi ang ating mga kababayan, lalo na po ang ating mga kabataan, para malaman po nila kung paano ang paggawa ng budget at saka kung paano po ito matatapos. Sinimulan natin nang ito ay bukas sa tao hanggang sa matapos po ito, ito po ay bukas sa tao.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ang N D R R M C naman pinag-iingat ang mga residente ng Puerto Princesa at Zamboanga City dahil po yan sa rocket launch ng China. Mamayang hapon ho yan. Brigada Kath Austria sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente ng Puerto Princesa City, Palawan at Zamboanga City, Zamboanga del Sur, kaugnay ng inaasahang rocket launch ng China mamayang hapon. Ilulunsad ang Long March eight A rocket sa pagitan ng three forty-one hanggang four eighteen ng hapon, oras sa Pilipinas. Inaasahang babagsak ang ilang bahagi ng rocket o debris sa karagatang sakop ng bansa sa layong humigit kumulang one hundred twenty nautical miles mula sa Puerto Princesa at forty-two nautical miles mula sa Zamboanga City. Bilang pag-iingat, inatasan ng N D R R M C ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, D I L G at D E N R NAMRIA na magpatupad ng temporary restrictions at pagpapalabas ng notice to mariners at navigational warnings upang maiwasan ang anumang insidente sa identified drop zones. Nagpaalala rin ang Philippine Space Agency na huwag lapitan o kunin ang debris dahil maaaring naglalaman ito ng nakalalasong kemikal.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga dating opisyal naman ng O W A at ilan pang sangkot sa maanumalyang one point four billion peso land deal, sinampahan na ng kaso. Brigada Jigoboy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinampahan ng patong-patong na kaso ng Department of Migrant Workers ang tatlong dating opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration at anim pang individual kaugnay ng maanomalyang one point four billion pesos land deal. Kabilang sa mga kinasuhan, sina dating O W A Administrator Arnel Ignacio, dalawa niyang dating deputy at anim na miyembro ng grupong nagbenta ng lupa. Nahaharap sila sa mga kaso sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Anti-Plunder Act at Malversation of Public Funds. Ang issue ay nagugat sa pagbili ng one point five na ektaryang lupain malapit sa N A I A Terminal one, kung saan balak sana magtayo ng halfway house para sa mga balikbayan na O F Ws. Ngunit sa investigasyon, lumabas na hindi angkop ang lugar para sa anuman development dahil masyado itong malapit sa runway ng paliparan. Bukod pa rito, nadiskubre din ng D M W na hindi dumaan sa O W A Board ang pag-aproba ng kontrata at walang otorisasyon ng pagbili mula sa mismong Board of Directors. Ang mas nakakagulat pa, may mga voucher at mga tseke umanong napirmahan bago pa man maisagawa ang opisyal na bentahan ng lupa. Habang nakatutok pa ngayon sa criminal charges, sinabi ng D M W na hindi malayong magsampa rin sila ng civil case upang mabawi ang bilyong pisong halaga ng pondo na ginamit sa transaksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang uh, COMELEC naman mga kabrigada, handa na raw sa sampung araw na voters registration. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
All set na ang Commission on Elections sa COMELEC para sa sampung araw na voter registration period nationwide na magsisimula sa Biyernes, August one. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang regular registration ay magaganap mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Pero ang planong registration anytime program ay mangyayari sa gabi sa mga selected bus at airport terminals na mangyayari mula alas siyete ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Maglalabas din umano sila ng listahan ng schedule at mga registration areas ngayong araw. Kasama rito ang ilang mga malls, terminals, paaralan at maging mga ospital.
Paliwanag ni Garcia, ang hakbang na ito ay upang makapag-cater sila sa mga Pilipinong hindi nakakukuha ng panahon para makapunta ng COMELEC. Plano umano ng ahensya na isagawa ang launching ng pagpaparehistro sa Mabalacat, Pampanga para sa mga miyembro ng indigenous community. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, inanunsyo ng PHIVOLCS na ibinaba na ang alert status ng Bulkang Kanlaon. Mula ho yan sa Alert Level three papuntang Alert Level two. Bunsod ho yan ng patuloy na pagbaba ng mga aktibidad na namomonitor ng PHIVOLCS sa bulkan. Bagamat bahagya ng kumalma ang bulkan, nilinaw naman ng ahensya na hindi ibig sabihin nito ay huminto na ang pag-aalboroto nito at nawala na ang banta ng pagsabog. Dahil ho rito, pinaalalahanan pa rin ng PHIVOLCS ang mga residente sa lugar na ipinagbabawal pa rin ang pagpunta sa four kilometer permanent danger zone dahil huyan sa posibilidad ng biglaang pagsabog, phreatic explosions at pagguho ng mga bato. Bukod dito mga kabrigada, hinihikayat pa rin ng lokal na pamahalaan sa Negros Island ang mga mamamayan sa lugar na manatiling handa para ho sa agarang paglikas kung muling tumaas ang alert level ng nasabing bulkan.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa panahon ng teenage years, madalas ho nakakaranas ng iba't ibang uri ng sakit ang mga kabataan. At isa ho sa mga pangunahing sanhi nito ay ang kawalan ng balanseng nutrisyon, stress sa eskwela, kakulangan sa tulog at pabaya sa kalusugan. Dahil ho dyan, humihina ang kanilang resistensya at nagiging mas madali para sa kanila na madapuan ng karaniwang sakit, kagaya na lamang ng sipon, ubo o pananakit ng katawan. Kaya para maiwasan yan, mainam na bigyan ng sapat na suporta ang kanilang katawan sa pamamagitan ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula rito sa Brigada News F M, Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.